Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang aking N D E ay nangyari noong ako ay pitong taong gulang. Ako ay may malubhang sakit ng pulmonya. Habang nakahiga ako sa kama sa ospital, nakita ko sa mga mukha ng mga doktor at nurse na hindi nila inaasahan na mabubuhay ako, na pinatunayan ng kung gaano kahirap ang paghinga ko. Noong mga araw na iyon, naaalala ko ang pag-ibig sa karanasan ng pagiging pokus ng buong atensyon ng aking ina. Habang hawak ko ang kamay ni nanay, naalala ko ang lungkot na nararamdaman niya, kahit na siya ay may matapang na panlabas. Hapon na ako nakatulog, at pagkaraan ng ilang oras, bigla kong nakita ang aking sarili na nakatingin sa aking katawan mula sa isang posisyon na ilang talampakan sa itaas nito. Ako ay nanunood ng walang pag-iingat, ngunit may pagkamausisa, habang ang mga nurse at mga doktor ay nagtutulungan upang subukang i-resuscitate ang aking katawan gamit ang isang defibrillator. Sa pag-hover sa itaas ng aking katawan, hindi agad sumagi sa isip ko kung kaninong katawan ang aking tinitingnan, ngunit kalaunan ay napagpasyahan kong ito nga pala ang nakahiga doon sa kama. Habang umaakyat ako sa itaas ng aking katawan, naramdaman ko ang isang kahangahangang sigla na nanguna sa aking pagkatao, at hindi na ako nakaranas ng anumang kahirapan sa paghinga. Ang aking pangunawa sa mga bagay na naganap sa paligid ko ay tila tumaas o mas talamak kaysa sa nakasanayan ko. Habang tinitingnan ko ang aktibidad sa ibaba, nakipag-ugnayan ako sa babaeng nanay ko, kaya nalaman ko ang kanyang mga iniisip at nararamdaman na para bang sarili ko iyon. Ramdam ko ang paghihirap niya, at naririnig ko ang kanyang mga panalangin. Habang pinag-iisipan ko ang kanyang mga panalangin sa Diyos, isang kahanga-hanga, sobrang maliwanag na puti ngunit malambot na liwanag ang biglang pumuno sa silid, ngunit ang ningning nito ay hindi nasaktan sa aking mga mata. Tumingin ako sa paligid at nakita ko na ang mga bagay sa silid ay may malinis at malinis na anyo, ngunit nang tumingin ako sa aking kaliwa, nakita ko ang isang lugar ng kadiliman na itinuturing kong may pangamba. Wala akong gustong gawin sa lugar na iyon, kaya nag-focus ako sa ibang mga bagay. Pinagmasdan ko habang ang silid ay naging paraiso sa hardin habang ang mga bulaklak ay biglang nagsimulang umunlad mula sa mga dingding, sahig, at mga bagay, na nagbibigay sa buong silid. At naramdaman ko ang gayong kagalakan at kaligayahan, ngunit higit sa anumang kagalakan at kaligayahan na naranasan ko sa lahat ng mga taon ko sa Earth. Ito ay ang karanasan ng dalisay na langit at isang karanasan ng kawalang panahon. Pagkatapos, bigla akong nasa ganap at lubos na kadiliman. Hindi ko alam kung gaano ako katagal doon, at kahit sa lugar na iyon, hindi ko naramdaman ang paglipas ng oras.
Sa una, nakarinig ako ng mga tinig, at sa pakikinig sa kanila, nakadama ako ng kaginhawaan nang malaman kong hindi ako nag-iisa. Ngunit pagkatapos ay narinig ko ang kanilang mga daing ng sakit at dalamhati, at napagtanto ko na ang mga nilalang na iyon ay nagdurusa. Habang nakikinig akong mabuti, pagkaraan ng ilang sandali, naririnig ko ang isang masama at masamang tono sa kanilang mga hiyawan ng dalamhati, at ang mga hiyawan na iyon ay natakot sa akin. Kinailangan kong tumakas sa lugar na iyon, ngunit ang kawalan ay tila nasa lahat ng dako. Lalong lumakas ang mga boses, at tila papalapit na sila. Naririnig ko ang mga tinig na iyon na nakapalibot sa akin, at sa sandaling iyon naalala ko ang aking ina na nananalangin sa Diyos na iligtas ang aking buhay. Iligtas mo ako ng Diyos, nanalangin ako, at habang nagdarasal ako, ang mga tinig ay tila biglang huminto. Pumunta ba sila, o tahimik lang sila, takot kong tanong. Biglang, isang maliwanag na liwanag na tila nagmumula sa aking likuran ang nagsimulang magbigay liwanag sa kawalan, at sa bawat sandali na lumilipas, ang liwanag na iyon ay lalong lumiliwanag. Pagkatapos ay naramdaman ko ang isang kamay sa aking kaliwang balikat, at paglingon ko, nakita ko ang isang lalaki na nakasuot ng puting damit. Kinabahan ako noong una, ngunit pagkatapos ay nakahanap ako ng malaking kaliwan sa kanyang presensya at sa kanyang mga kilos at salita. Iyon ay ipinaalam sa akin ng hindi pa salita sa wika ng Espiritu, at ang wikang iyon ay lubos na pamilyar sa akin. Ako si Jesus, at narito ako sa ngalan ng aking makalangit na Ama bilang sagot sa iyong panalangin para sa kanyang tulong, sabi niya. Noon ko naramdaman ang isang alon ng kapayapaan na dumampi sa akin. Inaliw ako ni Jesus, at pinayapa niya ako sa kanyang pakikipag-usap. Bigla kaming napalibutan ng libo-libong light orbs, at ang mga ilaw na iyon ay nag-transform sa tila mga tao na ang liwanag ay nagniningning mula sa loob nila. Si Jesus ay nagpakita na ang mismong pagpapakita ng liwanag, at habang naglalakad kami, ang mga nilalang na iyon ay dumaan sa aming kanan. Ang kawalan ay unti-unting napalitan ng liwanag, at sa lugar na iyon ng liwanag, nagtipon ang mga tao sa likuran namin habang naglalakad kami. Habang naglalakad kami, natatandaan kong napupuno ako ng pinakadakilang kagalakan at kaligayahan, isang kagalakan at kaligayahang higit na dakila kaysa sa kagalakan at kaligayahang nararanasan natin sa mundo. Habang kinakausap ako ni Jesus tungkol sa langit, bigla siyang tatawa, na nagpapahayag ng kagalakan at kaligayahan na likas sa kanyang pagkatao. Panahon na para bumalik, ngunit malapit na tayong magsama-sama, sabi niya. Pero gusto kong makasama ka, sagot ko. Hindi pa kompleto ang misyon mo sa Earth, kaya kailangan mong bumalik, paliwanag niya. Still, I want to stay with you. I am most happy with you, sagot ko. Nagsimula akong umiyak dahil alam kong, sa kabila ng aking mga pagdududa, may tungkulin akong igalang.
Ipinaliwanag ni Jesus kung bakit kailangan kong bumalik at ang aking ina at ama ay mamamatay kapag ako ay namatay. Naramdaman ko tuloy na parang hinihila ako ng puwersa na nasa likod ko ang pinanggalingan. Sa aking pagbabalik sa aking katawan, narinig ko ang tinig ni Jesus na nakikipag-usap sa akin at nagpapaliwanag ng mga bagay-bagay sa akin, ngunit sa hindi ko matandaan, ngunit habang nakikinig ako, nadama ko ang malalim na kalmado at kapayapaang bumalat sa akin at napuno ako. Ang susunod na bagay na alam ko ay na ako ay bumalik sa aking pisikal na katawan na may isang maskara ng oxygen na tumutulong sa aking paghihirap sa paghinga. Naramdaman ko ang pagpisil ng kamay ng aking ina sa akin, at naririnig ko pa rin ang kanyang mga iniisip habang siya ay nananalangin sa Diyos at habang siya ay nagpapasalamat sa kanya sa pagbuhay sa akin. Naaalala ko na napakasaya kong makasama ang aking ina, at sa mga sumunod na araw, tila mahimalang gumaling ako mula sa sakit na iyon.